Ayan mga brad. So mayroon silang maganda at malinis na swimming pool mga brad. Ayan. So mayroon pa doon sa baba. Ayan. So nakikita niyo naman mga brad, mabato siya, pero yung bato niya mga brad hindi matalim. So pwede kayong maglakad-lakad dito. Ayan. At yung gilid niya mga brad, ayan, maraming kahoy at ayun, anong tawag doon? Buri ata yung mga brad. Ayan. At yun ang Kay Butas mga brad. Ayun. So itong resort na to mga brad, ayan, nakita niyo naman, mayroong hagdan. Ayan. So, maglalakad tayo. Ayan. <clears throat> Nagpaalam lang po tayo sa bantay ng resort na iiwanan muna natin yung motor natin. Ayan. Ayan mga brad. So may kalsada pa pala dito. So pwede nyo ipasok ang sasakyan nyo. Ayun, may parking mga brad. Ayan. So mayroon din sila mga brad, mga private room. So hindi natin alam kung magkano ang presyo niyan. <laughs> So nasa harap ko mga brad ang ayan, Mindoro Island mga brad. Ayan. At ito yung Isla Verde mga brad. Yung Maricaban mga brad, nalangoy ko na yon. So <laughs> ngayon mga brad, susubukan natin lumangoy sa kabila, sa may Isla Verde mga brad. So dapat bago dumulim, makabalik tayo. Ayan.